Isang pagsasalaysay sa panahong sinakop tayo ng mga Amerikano na pinamagatang Apoy ng Kalayaan, ang Digmaang Pilipino-Amerikano. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't walo, sumiklab ang pag-asa ng mga Pilipino matapos talunin ng Amerika ang Espanya. Akala ng marami, ito na ang simula ng kalayaan. Ngunit maling akala pala. Sa likod ng ngiti ng Amerika, may nakaabang na bagong pananakop. Noong Pebrero apat, isang libo walong raan siyamnapu't siyam, sa tulay ng San Juan, isang putok ang umalingawngaw. Simula ito ng digmaang Pilipino-Amerikano. Sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo, lumaban ang mga Pilipino upang ipagtanggol ang bagong republika. Mahina man sa sandata, matatag sa puso ang mga mandirigmang Pilipino. Sa bawat baryo, sa bawat gubat, may mga bayaning nag-alay ng buhay. Tulad nina General Antonio Luna, Gregorio del Pilar, at marami pang iba na hindi naisulat sa kasaysayan. Ngunit sa kabila ng kabayanihan, nanaig ang mas makapangyarihang kalaban. Noong isang libo siyam na raan isa, nadakip si Aguinaldo. Unti-unting bumagsak ang mga pwersang Pilipino at tuluyang sinakop ng mga Amerikano ang bansa. Ngunit hindi kailanman namatay ang apoy ng kalayaan. Mula sa mga abo ng digmaan, sumibol ang bagong pag-asa. Ang dugo ng mga bayani nagpatubig sa binhi ng ating kalayaan na tinatamasa natin ngayon. Ang digmaang Pilipino-Amerikano ay hindi lamang laban ng mga sundalo. Ito'y laban ng mga buong bayan para sa dangal, para sa karapatan, at para sa kalayaan. Ang script na ito ay batay sa mga pangyayari mula sa kasaysayan ng digmaang Pilipino-Amerikano, ayon sa mga sangguniang aklat at dokumento ng N H C P at Official Gazette. Inilaan para sa layuning pang-edukasyon. Ako si Ginang Emmeline Palafox, nagsasalaysay para sa Araling Pilipino eight.
Aking adhika, Makita kang sakdal laya. Laya.